Ayan, ito guys. Nag-aalis ako ng balat ng tulya. Inilaga ko muna siya para kumawang siya sa balat. Ito yon. Yan, aalisin, alisin ko ang balat. Ito ganito. Kasi lulutuin ko siya. Lalahukan ko siya ng miswa. Ayaw ko nung may ano, itong may balat. Ang gawa namin is inaalis namin dito sa balat para lahukan naman siya ng miswa. Yun ang aming luto dito sa tul tulya. Ang tawag dito is tulya. Dati ito ay aming inaano lang sa mga ilog. Yan, oo, sa ilog. Dati merong ganito. Ngayon naman, madalang na ang ano, wala nang ilog. Pero yung iba, nakakakuha pa rin. Hindi ko alam kung saan sila nangunguha. Binili namin to uh, kahapon, fifty pesos ang isang ano. Itong dami na to, yan. fifty pesos. Ito naman kasi guys, marami lang ang ano, balat. Pero ang laman kapag ka natanggal mo na, kunti lang siya. Yan guys, share ko lang sa inyo kung paano ako magluto nito. Natanggal ko muna sa balat bago lutuin at lagyan ng miswa. Thank you, thank you for watching.